Mula nung ma-diagnose ako ng stage 4 lung cancer noong May 2024, ayun, inaral ko na ng inaral kung ano ang mga pagkain, kung ang dapat kong gawin para makasurvive sa sakit na ito. Kasi alam ko, na-research ko na agad na one of the deadliest cancer ay lung cancer. At naalala ko pa agad-agad yung pinsan ko. 1 month lang pagkatapos niyang ma-diagnose ng lung cancer, namatay na agad. So, iniisip ko, kailangan makasurvive ako. Kailangan mabuhay ako. At talagang hindi ako tumigil sa kaka-research kung ano ang dapat kong gawin. Nanood ako ng marami mga videos ng mga nag-survive sa cancer. At nanood din ako ng mga doktor na nagtuturo patungkol sa mga pagkain na dapat kainin ng mga may sakit. Hindi lang cancer, kahit anong sakit. Kaya, so mula nung May na yon, 2024, nag-ano na ako, yung kinain ko na yung mga dapat na kainin para ma-survive ko yung sakit na to. At hindi lang yon pagkain, kundi talagang nag-pray, talagang naghingi ako ng tulong ng mga prayer. Kada may tatawag, sabihin ko, pag-pray nyo naman ako na gumaling at makasurvive sa sakit na ito. At maraming mga nag-encourage sa akin, sabi nila, okay yan, mabubuhay ka at hindi ka mamamatay. So, lalong tumaas yung aking pag-asa, pananampalataya sa Diyos na kaya niya pa akong pagalingin kahit malala at kumalat na sa aking brain yung cancer. Kasi yung aking lung cancer, nag-ano na sa brain at multiple yung lung cancer multiple at yung nasa brain din multiple, so marami, kaya hindi pwede operahin. So ayun, kaya mula noon May, talagang inano ko na yung pagkain ko, inayos na lahat ng mga dapat kainin na makakatulong para masurvive ang sakit na to na cancer, ginawa ko. At may mga ininom din po ako ng mga supplement para din makatulong kung alam alam kong makakatulong sa akin para gumaling at masurvive ang sakit. Kaya thank God. At isa sa pinakapaborito ko talaga na <laughs> kinakain ko, itong ano, bayabas. Ayan. Itong bayabas, dahil napakalaki niya. <laughs> Kasi dati yung ano, nabibili namin ay maliit. So, ayan, kumakain ako ng mga 5 bayabas kada araw. Pero ito dahil malaki, kalahati lang, o kaya 1/4, okay na. At minsan, pag masarap pa, kinakain ko talaga. Pero pag hindi na siya masarap, masyado na malambot, hinahalo ko na sa ano, sa smoothie. Ayan, dito. Ayan, hinahalo na sa smoothie dahil ang bayabas, ano to, rich in ano, calcium, di ba? Vitamin C. At may protein din ang bayabas. So talagang napakaganda ng bayabas. At huwag kayong mag-alala na sabihin makukonstipate ka. Hindi naman po, hindi naman sa akin na personal na karanasan, hindi naman talaga yung totoo. Ang nakaka-constipate sa akin, yung chemo. <laughs> Yung chemo talaga. At eto pa, yung kiwi fruit. Talagang ano to, na pakinggan ko to sa isang doktor na pag kumain ka ng kiwi, ano, sabi niya, yung matutulungan yung gut mo para mabago. Kasi yung gut, ano ba yung gut? Yung bituka, nandiyan kasi yung immune system. So, yung immune system talagang ano, kailangan palakasin yan. So, itong kiwi na to, nagpapalakas to ng immune system. Dahil sabi nga ng doktor na yun na pinapanood ko, ano daw, kumain ka lang ng 2 kiwi sa isang araw, kinabukasan na bago na yung ano, yung gut mo, yung bituka mo, nabago na. So, talagang araw-araw, kinakain ko itong kiwi dahil nakaka-ano to ng immune system, antioxidant, may fiber, lahat ng mga ano, makakatulong. Talagang ano, epektibo siya. Kaya, at isa pa sa mga kinakain ko lagi, everyday, araw-araw, ayan, avocado. <laughs> Maliliit lang kasi dito ang avocado eh. Ayan. Pero masarap, masarap siya. At itong avocado, lagi kong napapanood to. Maganda din sa cancer, anti-cancer, kasi huwag kang matakot na ma-high blood ka pag kumain ka ng avocado araw-araw. Kasi ako, bago na-diagnose ng ano, ng stage 4 lung cancer, may iniinom akong ano, sa high blood, 2.
Yung isa hydrochlorothiazide at yung isa metoprolol. Pero mula nang kumain ako ng mga to, bumaba na yung BP ko, hindi ako nagkaroon ng ano, high blood. Wala nang ano, wala nang maintenance. Nawala na kasi bumababa ng husto. Kahit ito fats, ang fats dito healthy. Ang sabi, monounsaturated fat. Kaya maganda siya. At nakakatulong din to para sa ano, paglaban ng cancer. At ito, isa pa. Ito, banana talaga. Kasi kailangan ko lagi ang banana dahil ano to? Potassium. Yan. Ang potassium kailangan sa dugo na maging okay. Kaya, thank God, dahil sa mga ano pa lang, prutas pa lang, talagang umayos na yung ano ko. Ito pa, mayroon pa palang isa na inahalo ko sa ano, sa aking pagkain. Itong ano, blueberry. Ito, kaya dyan, hindi ko na mailabas kasi ano to eh, frozen. So, pwede frozen, pwede fresh, pero okay na to, maganda dahil organic siya. Dahil sabi ng isang doktor, ang organic, mas marami siyang nakukuhang mga ano, mga polyphenols. Ewan ko kung ano yun, basta. <laughs> At ito pa, the best. Ito pa, spinach. Yan. Lagi yan may kasama spinach every day. Dahil superfood yan. Spinach na yan. Every day, like ito siyang ano, sinahalo sa smoothie. Dahil, ano po kasi, hindi ako mahilig sa gulay. So, para makakain ako ng gulay, kailangan ihalo sa smoothie. Kaya yan, everyday may gulay ako. Ito, spinach. At, ayun. At ito naman yung ano, pinangtutubig sa aking smoothie. Itong ano, ano yan? Lactose free na ano, non-fat. Pero pwede rin whole milk ang gamitin. Pero dahil yan ang gamit dito sa bahay, kaya yan na lang. Hindi na mag-inarte. <laughs> Ayan. At ito po, isa din sa nakatulong sa akin. Ito, Platinum ng Vita Plus. Grabe. Kaya ko lang na ano, nalaman talaga yung tulong sa akin nito, itong Platinum na to. Dahil mula ma-diagnose ako ng cancer, bumili na kami ng supplement. At hindi ko talaga nalaman kung gaano ka galing ito sa akin hanggang nawalan ako nito ng supply. Kasi mula May, June, July, August, September, October, November, December, talagang tuloy-tuloy, hindi ako nawawala nito. Hanggang sa one time, January, nauubusan ng supply. Pag-order namin, wala, 2 weeks pa bago dumating yung ano, kasi galing pa ng Pilipinas. So, hindi ako nakainom nito at talaga na doon ko nalaman kung gaano yung tulong na binigay nito sa akin. Itong Platinum na Vita Plus. Grabe yung panghihina ko, yung side effect ng chemo. Ramdam na ramdam ko talaga. Hindi talaga ako makalakad gaano, nangihina, sobrang ano. Pero, siyempre, talagang doon ko lang na-realize talaga yung tulong nito sa akin nung January. Kahit everyday ako, akala ko talagang ganun, malakas lang talaga ako. Yung pala, kahit isang ganito lang sa isang araw, ang laki ng tulong. So, thank God talaga. Kahit medyo ano, may kamahalan siya, pero hindi mo maipagpapalit yung ano, yung naibibigay na comfort sa katawan mo ng supplement na to. Okay, so ito everyday talaga. Minsan twice a day, depende pag bagong chemo ako, dalawang beses ako nainom nito kasi siyempre sa unang araw, hyper, pero after 3 days, sobra ng panghihina. Kaya dinudoble ko ang inom ko nito. Dati, nung hindi pa ako makakain talaga, hindi pa ako makainom gaano, hinahalo lang yan sa ano, sa aking smoothie. Kasi sobrang sama ng lasa talaga, hindi ko kayang uminom. Kaya sabi ko, paghalu-haluin mo na lahat para isang lasa lang. So dati, iniinom ko to, kahalo nitong mga ano na to, mga prutas at gulay. Ngayon, iniinom ko na siyang mag-isa kasi kaya ko na.
At ito pa, eto, yung ano, kasi dati pa, alam ko na talaga to eh. Dahil napanood ko yung ano ni, ano, yung artista, Maritoni Fernandez, napanood ko yun sa YouTube, kung paano siya nakasurvive sa ano, mga side effect ng chemo. Kasi para matuloy-tuloy yung chemo, kailangan okay ka, okay yung ano mo, okay yung katawan mo, okay yung dugo mo, okay lahat. So ngayon, okay na ako. Bagamat hindi pa ako na sinasabihan ng doktor na cancer-free, pero I feel good na talagang malakas, saka ano, laging, ayan, masigla. Nagagawa ko na yung mga dapat kong gawin. Dati talaga, hindi ko kayang ano, magluto. Ngayon, nakakapagluto-luto na ako. Nagagawa ko na yung ano ko, mga pagkain, pati yung smoothie ko, kaya ko nang gawin. Dati hindi, talagang umaasa lang ako sa pamangkin ko na ginagawa niya ako ng mga ano, pagkain. Saka yung pinaka-carbohydrates ko pala, lagi lang kaming may ano dito, sabaw. Yung sabaw ng baka. Kahit anong sabaw. Tapos, lagyan ko ng kaunting ano, ano bang nilalagay ko? Isang itlog. Everyday yan, may itlog ako. Kada kain. Yun lang ang pinaka-ano ko, pinaka-carbo. At sa umaga, etong smoothie ang kinakain ko, iniinom ko, at sa gabi. So, dalawang meal yan na ano, in between, pag nagutom ako, pwede ako kumain ng saging o kaya kumain ng ibang prutas tulad ng apple, ng peras, at dati kumakain pa ako ng pomegranate, kaya lang minsan out of season, kaya wala. So, iyan ang mga ano, ginawa ko lang. At ngayon talagang praise God sa biyaya niya, talagang malakas na ako.